Hello guys! Good morning! At ayan, kung mapapansin nyo, ang fresh talaga ng gising ko. Walang pimples, walang bakas ng puyat, at ito guys, paggising ko naramdaman ko na parang walang kalaman-laman ang tiyan ko. O diba kahit side view, flat ang tummy, pero ang daming kumain ni mommy. So ito guys, niluto ni Yaya Agi. Ayan, hipon, favorite ko. At for the lapang na si Buntis, kasi alam nyo guys, bawal hindi kumain ng marami kapag ka nagpapadede ka. Tingnan nyo yung <laughs> sa may part ng breast ko, nagtutulo na pala ang aking gatas. My God, nakakahiya. <laughs> Charis. Hindi ko napansin. Napansin ko lang na nagvo-voice over na ako. Tapos ayan, for the lapang pa rin tayo guys. Kain lang ng kain para marami ang milk supply ni baby. So ito guys, choco, lemon, mango, and coffee. Pero sa lahat ng Rosmar's Detox Drink, mango ang favorite ko. Kasi meron siyang moringa flakes and chia seeds na nakakatulong para mas mapadami ang breast milk ni mommy. Siyempre, consult your OB kung papayagan na kayong mag-detox drink. Pero in my case, pwede naman na sa akin. <laughs> Ayan, so balik alindog program na si Rosmar. So ayan, nilagyan ko na ng isang sachet at nilagyan ko na rin ng cold water. Sumisimoy, napakabango talaga. Hindi siya amoy gamot or lasang gamot. And napaka-milky talaga ng pagka-mango niya. So, nilagyan ko na rin ng yelo. Ayan, creamy creamy. And dumiretso pa ako ng pagkain kasi kalabasa is good for my body, o diba? Itong mango natin guys is hindi po siya lasang gamot or amoy gamot, ganun. Napakasarap niya, napaka-creamy. And napaka-refreshing. Tamang-tama to pag nilagyan natin ng yelo. So, ayan, for the tungga ang buntis. Ay, charis, hindi na pala ako buntis. Lactating mommy na pala tayo. So, ito yung picture ko kanina pagkagising. Parang flat na flat talaga at walang kalaman-laman. Kahit sumide view ka pa, mga mamshi. And ito yung sikreto. Ito yung iniinom ko guys. Ang Rosmar 7-in-1 Detox Drink. O, ayan, magbasa tayo ng feedback. Napakasarap po nung kape. After 1 hour, tumatakbo na ako sa CR. Hahaha. Mga 3 times din ako mag-poop sa maghapon. Thank you. Masarap daw siya at hindi lasang gamot. Mabilis pampaliit ng tiyan. FDA approved, you will love it. Second time order. 2025 pa expiry. Maganda na. Effective pa. Super hiyang sa akin, Rosmar Detox. Hindi ganun ka-bloated ang tiyan ko. O ayan, pakiramdam daw niya busog siya at hindi na siya naghahanap ng makakain. Si Mr. ang gumagamit and in fairness, may epekto kagad sa kanya. 3 pa lang naiinom niya from 86 now 83 kilos. Super sarap and legit na pang detox. Nice product. Long wait is over finally. Super effective. Effective na may freebies pa. Lemon lasang iced tea, choco parang lasang Jollibee. Coffee mala Starbucks to guys. And ang mango milkshake lasang fresh mango shake. Hindi siya mahirap inumin guys kasi masarap talaga siya. And ayan, for the pump ang mommy. Ang dami ko ng milk supply. Golden milk for my baby. Ayan. Kahit may pang formula, pipilitin pa rin magpa-breastfeed. Balik alindog na.